Eto na, nakialam na si Curry sa trade ng Dubs sa wakas. Tila nawawala na yata ng pag-asa ang mga fans sa kanilang kupunan dahil wala pa rin ginagawang malaking move ang Warriors. Para bagang masasayang na naman ang season ni Curry at hanggang sa ngayon nga po ni halos walang planong ginagawa ang pamunuan. Tapos eto pa ang mas nakakalungkot nga po dito dahil itong si Kuminga eh gustong magpapresyo pa ng husto sa Warriors. Ni halos wala na ngang makitang team na sakto sa gusto ng Warriors na kapalit sa kanya. Tapos biglang thirty million plus U S dollar na kontrata pa ang biglang hinihiling ngayon ni Kuminga. Lalong kawawa nga po ang Warriors dito. At eto na nga po si Curry, mukhang siya na nga po mismo ang gagawa ng malaking move para sa kanilang team. Paano ba naman kasi mga kapatid, sa kadahilanan nga pong parang walang gustong gawing malaking move ang Warriors, e tila siya na nga po mismo ang gagawa para sa kanila. Una nga po dito kay Al Horford na kamakailan ay naging matunog ang pangalan na pupunta kila Curry. Ito nga po ang unang target ni Steph dahil siya nga lamang po ang pwedeng makakumbinsi dito. Ang lumalabas ay paboritong paborito pala ng anak ni Horford si Steph. Kaya si Curry nga po ang magiging susi para masuyo ng husto si Horford sa team. Ayon nga po yan kay Mark Stein ng E S P N. Malamang nga daw na mas mapapadali pa ang pagkumbinsi kung si Curry mismo ang tatawag kay Horford, lalo na't kapag nalaman to ng anak niya. Paniguradong ang anak pa ni Horford ang gagawa ng paraan para sa tatay niya. At saka win-win situation din to para kay Horford dahil pang championship contender pa rin ang pamunuan ng Warriors, di ba? Kung hindi lang ng dahil na-injured si Steph nung playoffs, eh pwedeng iba pa nga po ang kinalabasan, ano? May chemistry ang Butler at Steph kaya posibleng umabot pa sa finals kung nagkataon. Kaya ngayong fully recovered na nga po itong si Steph, eh baka dito pa makaisa rin si Horford ng titulo, ano? At hindi nga lamang din po dyan nagtatapos ang pwedeng gawin pa ni Curry para sa Warriors. Hindi pa rin nga po tumitigil si Steph sa mga pahaging para dito kay Ja Morant. Matatanda ang nagkagulo ang Memphis dahil wala pa rin nga pong magandang resulta sa kanilang team. Kahit pa nga po nandyan si Morant at inayos na rin ang kanilang lineup. Napabalita pa nga pong pwedeng mismong si Ja Morant pa ang ititrade ng Memphis at kaliwat kanan na rin nga po ang mga remedyong ginagawa ngayon ng pamunuan dahil alam nga po nila na talagang hindi uubra ang ganitong klaseng lineup. Pinakawala na nga po nila si Desmond Bane na isa sa key player ng Memphis. Mukhang hindi nagustuhan ni Morant to dahil isa nga po si Bane sa trio nila. At eto rin nga po ang malamang tinitignang anggulo ni Curry na pwede niyang masulot si Morant dahil mukhang hindi na rin nga po ito masaya sa kanilang kupunan. Maraming team ang nakaabang nga po sa kanya pag nagkataon. Pero sa ginagawa ni Curry na parang ala LeBron na rin, ay pwedeng siya ang unang pumasok sa isip ni Morant pag nagkataon, di ba? Samantala walang pambayad ang L A kay Luka, naloko na. Talagang Nakakaloko nga po ito hindi lang kay Luka kundi para din sa mga fans ano. Biruin mong kinuha nyo ang isang manlalaro at napakalaki ng offer nyo sa kanya. Tapos ngayon ay ang lumalabas ay tila walang pangbayad ang L A sa kanya. Malamang kahit si Lolo Bron nagulat rin sa nangyayari sa kanilang team. Para yatang nasaid din ang pera ng Lakers dahil napakalaki rin naman talaga ng pasweldo nila kay LeBron at kay Luka. Pero marami nga pong nagtataka lalo na ang mga fans na kung totoo nga ba to o parang taktika lang rin ng L A para hindi ma-extend si Luka. Biruin mo ba naman mga kapatid, eligible sana si Luka sa Mavs sa three hundred forty-five point three million contract extension. Pero nang dahil nga po na-trade siya dito sa L A, eh apat na taong two hundred twenty-nine million extension na lang ang kontrata niya. one hundred million dollar less kung ikukumpara sa Dallas. Ang matindi pa nga po dito, nang dahil nga po sa napakalaki ng sweldo niya, eh siya pa nga po ang tinitignan na mag-pay cut para magkaroon ng flexibility sa kanilang team. Less na nga ang sweldo, siya pa ang parang obligado na bawasan para lang makakuha ng iba pang player. Aba parang hindi nga po tama ano. Ito pa nga po ang isang matindi rin. Stress na nga po ang pamunuan sa contract situation din ni Luka. Meron nga pong tatlong max contract para sa mga superstar na pwede nilang isign. Yan nga po ay twenty-five percent, thirty percent or thirty-five percent sa cap ng kupunan. Yung twenty-five percent ay ayos na ayos para sa manlalaro. Pero dito sa pangalawa na thirty percent, dito nga po nagkakaproblema. At nandito nga po si Luka ngayon sa stress max contract na tinatawag. Yun nga medyo mababa na nga sa dati niyang kupunan. Tapos parang siya pa ang dapat mag-give way para sa cap space ng team. Kaya ang ending nga po niyan, eh pwedeng hindi talaga mag-sign ng contract extension si Luka sa L A kung mas mahalaga sa kanya ang pera. Dahil malamang na merong ibang team na makakapagbigay sa kanya ng mas higit pa sa kayang ibigay ng L A. Ano? Nasa kamay nga po lahat ni Luka ang desisyon. Nasa alanganin rin pala ang L A sa kanya ano.